Hello everyone! Happy weekends everyone! And today guys, guess what? We're going to somewhere. So ayan, uh, gagala kami kasama si Akisha, ang aming bunsong prinsesa, si Kuya, si Mami at si Daddy. So ayun, um, dahil nag-cravings kami sa merienda for today, is nagyaya kami kay Daddy after work na pumunta kami ng Costco, and guess what? Dahil bibili kami ng hotdog at saka french fries. Siyempre, napaka-affordable doon ng presyo. And yan guys, nag, yan, makikita nyo yung sa dinadaanan namin ang mga bagong townhouse ba yan or duplex house ang tawag siyan? Ewan ko. Basta mga bagong gawa yan guys, at nandito yan sa likod ng ano namin, ng bahay namin. And sa ganda ng ano, ang ganda ng mga bagong bahay. And syempre, natulog na yung aking prinsesa habang nasa biyahe. And yan, guys, napakaganda ng sikat ng araw, tamang ano lang, tamang init at tamang lamig. And syempre, summer na summer dito sa Alberta, Canada. And ang ano nga pala, Costco malapit lang sa amin guys is like seven to ten minutes drive. Yan, depende kung saan kayo dadaan. And of course, uh, dahil Saturday today is gagala din tayo para makakita naman tayo ng mga iba't ibang ano dyan, activities outside. And ayan na nga guys, natatanaw na natin ang Costco. And excited si Kuya of course dahil first time niya makarating dito sa Costco ng Edmonton. Ayan guys, one hundred forty-four ang gas. And syempre, last time na pumunta kami dyan ay may school pa siya kaya hindi siya nakasama. And ayun na nga guys, nandito na kami sa loob. At bago kami bumili ng merienda ay titingin muna si Daddy ng t-shirt. And alam nyo na guys, hindi na kasya sa kanyang large. Kailangan na ng extra large. So ayun na guys, sabi ko magdagdag siya at least dalawang t-shirt. Check-check lang siya dyan kung may magustuhan siya. And ayun na nga guys, uh, maraming mahabang pila at maraming tao dyan dahil walang pasok yata sa Monday ang iba. So, ayan guys. And dapat ano lang tayo guys, kung ano lang yung target nating bilhin, yun lang ang bibilhin natin. Ay, I mean, hindi pala t-shirt ang bibili ni Daddy dito. Pants pala ang bibilhin.
<laughs> So, ayun na guys, hanap-hanap tayo. And yun na nga guys, hindi na kami nag-video. At syempre, para ma-enjoy naman. At nandito na nga kami sa sasakyan. At alam nyo na guys, mga busog na yan. Sa sasakyan na din pala kami nagkumain kasi ang daming taong nagiintay sa food court. Kasi alam nyo naman, pagka grocery talaga, gusto nila kakain din sila. So, yon. And next stop natin guys is Spray Park. And papunta na nga tayo dun guys. And para matreat naman natin si Kuya, makapal makaligo siya. At ayun na nga guys, mag-i-enjoy yan si Kuya. At ayun siya, nag-iisip pa siya kung paano siya magsisimulang mag-shower. And ayun na, enjoy, enjoy lang siya dyan. Oy! <laughs> What are you doing, man? <laughs> Ayan pa si Daddy. Ayan, oh. <laughs> Ang gwapo ni Daddy, oh.
Maganda dyan, oh.
Gustong gusto niya doon, tatay doon. <laughs> That's bad!
Doon, oh, maganda. Wala.
Ayan na!
Natatamaan ko ng
Dito, dito, sige! Ayan na, ayan na, kuya! Ah! <laughs> Tinatamaan!
Kuya, ito oh! Hey! Testing ah! Yan, yan, yan. Diyan ka, diyan ka. Yan, yan, yan. Ah! Wala, usod ka pa dito. Usod ka pa konti. Come forward! Yan, yan na, yan na! Doon! Yan, yan! <laughs> Hello, guys!
Ma, bakit
So, kuya, saan tayo pupunta, kuya?
Hmm?
Where are we going?
I don't know.
I don't know.
Exploring.
Exploring our neighbor. Maybe we can tawid dito, dito sa kabilang way, no? Tawid tayo.
Ano gusto mo dito? Sige. Ayun guys. Nan-explore tayo. It's it's my turn to push mommy.
Yeah.
Explore. Say hi! Hi!
<laughs> Parang hirap na hirap ka dyan, ah. <laughs> Yan.
Walk tayo. Walk tayo para si kay Nugs like this.
Say hi, say hi. Hello, guys.
Hi.
We're going to somewhere else. Somewhere.
Instead of our home. No, no gadgets, no uh ga- gadgets all every time.
Ayusin mo yung ano.
Hirap kasi oh.
Akin na, akin na. I will fix you for, I will fix for you. Come on. Come here. Play mo to.
So, ayun guys, nakasit down tayo.
Yan, naghihintay kami dito ng bus. Para kami ditong ano.
Uy, mababas tayo.
<laughs> Hindi, waiting, waiting ano to ng bus. <laughs> Ang ganda dito, guys.
No, yan ay pan-waiting ng bus.
Look. Ayan nga, waiting ng bus pero may upuan dito.
Um, so, nakasit down tayo.
Hawakan mo. Ang ganda. Ang sarap ng weather dito.
Say hi!
Ay!
Say hi!
<laughs>
Paano mo i-picture? Like, four K?
Ipatay mo muna. Ang sarap-sarap ng weather dito sa labas. So, ilang minutes tayo naglakad, kuya? Parang ten minutes na kami naglalakad simula dun sa bahay. Nag-ikot na kami. Nakadalawang kanto na kami. Di ba?
Is one minute, is one minute short?
Ang temperature ngayon ay twenty-five.
Is one minute short?
Hindi, hindi one minute.
Is one minute short?
<laughs>
Ma, is one minute short though.
Hi! <laughs> So, that's all for today, guys. And sana nag-enjoy kayo sa pamamasyal namin. Sinamahan nyo kami pamamasyal.
I know you got all dressed up for the club.